I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Noong isang araw nga lang guys, ay nagpost nga ito ang ating Belle Mariano na larawan na nasa beach nga ito. At talaga namang usap-usapan na nga rin kung sino nga ba ang photographer ng ating Belle dito. Na ayon nga sa ating Mami Bang ay sobrang gwapo nga raw nito dahil walang iba kundi itong ating Donny Pangilinan nga ang photographer ni Belle Mariano dito. At talaga namang ito ang ating Donny ay nagpost nga rin ng larawan niya na naka-side view at hawak-hawak nga ang kanyang inumin at talagang naka-black shirt nga ito. Naumani na nga agad ito ng maraming komento dahil sabi nga ng iba na talagang itong si Belle Mariano ang official photographer ng ating Donny Pangilinan. At ganoon nga rin ito ang ating Nato pagdating sa kanyang think. At sabi pa dito, Donny, pa-share naman ng cup, sa'yo ba yan o sa photographer? #DonBelleQT. At dito naman ang gwapo naman ni Donato, hindi na ako magtatanong kung sino ang photographer dahil alam na alam na nga ng mga bula kung sino nga ang kumuha ng larawan na ito. Alam naman natin na talagang ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay suportahan nga sa mga ganitong ganap na ayuda nga sa ating mga bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.